Hello everyone! So andito ako ngayon sa sementeryo ng mga Jewish o ng mga Hudyo. So as you can see, makikita ninyo everyone na ang bawat puntod nila everyone is may bato. Meaning, kada punta nila dito, the more na mas maraming bato is the more na maraming dumadalaw everyone. Diyan. So yan, kung makikita nyo talaga ang daming bato. So meaning maraming dumadalaw dito sa batong yan, sa puntod na yan. Yan. So makikita nyo, hindi ko na ano yan. So dito yan, la, lahat yan mga bato, hindi uso yung naglalagay sila ng uh, bulaklak, sariwang bulaklak, ng kandila. So dito makikita nyo is puro bato. So the more na nga maraming bato is the more na dumadal may dumadalaw. And as you can see, meron dong mas maliit na yan. Yan, nakikita nyo yan. Yan po ay lalagyan ng kandila. Tutusin, yan. 'Di ba? So, napakasimple. So, bato yung nakalagay sa ibabaw ng puntod. Walang kandila at walang ano. Kasi, ito kasi ngayon yan oh, twentieth death anniversary ng ama ng alaga ko. So, kaya nagdadasal sila dito at dadalaw nga dito sa puntod. So, we'll see mamaya. 'Di ba? So, maglalagay lang sila ng bato. Yun lang everyone, konting kaalaman ng bonggang.